Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! So for today's video guys, ay nagsaslice si Mama ng ham. So yan guys, pinakita ko yung lalagayan ng ham guys. So yan, naghihiwa na si Mama ng ham. So nilipat ko lang dyan yung camera and again, nililipat ko na naman. So guys, magchichika tayo habang nagsaslice si Mama ng ham. So guys, noon guys, sa nakaraan kong YouTube channel ay naka 35 subscribers na ako. Kung hindi ka pa nakanood nung nakaraang YouTube channel ko guys, ay hindi nyo alam. So kung ngayon pa lang kayo nagsusubaybay sa akin. So yun na nga guys, 35 subscribers na ako noon. At doon na nagsimula, kailangan na mag-sign up. Napakadami ko na naman memories doon guys. Sayang talaga yung memories ko doon. So yun na nga, madami akong memories dilan sa mga rabbit na binenta at binigay. So yun, napakasayang talaga guys. So yan guys. Yun na nga, madami akong memories. And then guys, balak ko pa naman ay hindi na lang ako magawa ng YouTube channel again. And then guys, hindi ko na talaga makaya na gusto ko talaga mag-vlog. So yun na nga, gumawa ako. And then yun, nagbunga na naman ngayon yung YouTube channel ko. So yan guys, malapit na matapos dyan si Mama. Ayan. So balik to story na tayo. So na nga, nagawa na ko yung YouTube channel and nagsimula na ako na mag-upload, na mag-upload, na mag-upload para madami na naman yung video ko. And yun na nga. So yan guys, tapos na si Mama dyan. So yun. Yan. Hinawakan ko guys. Pero huwag kayong mag-alala kasi malinis yung kamay ko. Yan, kumuha si Mama ng tinidor at saka ng pinggan. So, let's go! Magluluto na si Mama! So, let's go guys. Yan, finashlightan ko lang dyan guys. Yan, nilunod na ni Mama lahat ng ham. So, yan, nilunod na ni Mama. Yan, kinuha na ni Mama yung tinidor, yung spoon, ay, spoon! Anong spoon fork? So, nagkamali ako guys. So, sorry po. So, yan nga guys. Diyan guys, ay nilunod na ni Mama lahat para matira ay smallest na lang ang matira guys. Maliit na lang ang matira.
Yan, pinakita ko talaga sa inyo guys. Bahala na na hot. Basta mapakita ko lang sa inyo. So, yan. Diba? Umusok pa yan. Fini-flip lang ni Mama guys. Flip, flip, flip. Yan. Tinignan lang yun ni Mama guys kung pwede na babalik rin. So, hindi pa. Kaya binalik niya. So, yan. Flip, flip, flip. Para pwede na mabaliktad. Yan. Yan. Flip, flip, flip again. And pwede na mabaliktad. So, yan. Binaliktad na ni Mama guys. Diba? Perfect. So, dyan nga guys, ay binaliktad na ni Mama lahat ng ham. So, yan. Binaliktad na ni Mama lahat ng ham. Yan guys, hinain na ni Mama. Yan, diba? Hinain niya na lahat para may second batch na naman. Yan guys, hintayin lang natin na maubos. Yan. Yan. Second batch na guys. Hanggang second batch lang to guys. O diba, nilunod na ni Mama lahat ng ham. Yan guys. Yan, binaliktad na naman ni Mama. Yan guys, sinain na ni Mama lahat.
Hinain na ni Mama lahat para makakain na kami. So, yan guys, kumuha lang ako ng, ang inuna kong kuha guys ay yung ulam namin at saka susunod naman yung pinggan. So yan. So yan nga si Mama guys, nilagyan na yung plato namin ng rice. Yan. Nilagyan na ni Mama yung plate namin ng rice guys. Diba? Yan guys, binigyan na kami ni Mama ng ulam. So let's eat! Panoorin nyo na lang kami guys. Kaya ko po talaga ako kumain guys. Binobola, binobola ko pa before ko kainin. Napaka-crispy naman ng ham na yan guys. Crispy talaga. Gustong gusto ko. Napaka-crispy talaga niyan guys. Sobrang crispy.
Tunang eh.
Yan guys, binobola ko na naman. And before subo, yan. <laughs> Ganyan ko po talaga ako kumain guys.
Tanawa sa akong tutoy, bi. Jimmy, Jimmy.
Nakatulala ako.
Tanaw ka din, Jimmy.
Nakatulala talaga ako guys kapag nakakain.
Mi.
Diba?
Tanawa sa.
Kahit saan ako tumingin, ganon.
Tayo, dapat
Kaya yan, let's subo. Napakasarap. So guys, yan ang for today's video guys. I hope na-enjoy kayo. So, bye-bye!
Kari Jimmy, Kana.